Magtatapos na po ang 19th Congress. 4 na araw po ng productive na work ang natapos natin dito sa Kongreso.
Ang linggo para sa pamilya yan, para sa mga mahal sa buhay na magsama, na makapag-bonding ng konti. Pero kami, lumampas kami doon sa 1 plus 3, kaya si Congressman Sandro nagbayad ng sarili ng ticket.
This House of the People delivered. Of the 28 LEDAC priority bills, we acted on 27. For the broader common legislative agenda, we approved 61 out of 64. But this isn't about numbers. It's about lives.
Mas magaling na ang mga Young Guns ngayon kasi may konting experience na tayo eh.
We're very fortunate sa mga Young Guns na kahit bata kami, we're given a platform to speak our mind.
Andito pa rin ang Young Guns para sumuporta kung ano man yung magiging agenda ng administrasyon natin.
The speaker is our source of inspiration and our mentor and our guiding light. Isang linggo na lang po at magtatapos na po ang 19th Congress. Kakatapos lang po ng ating TRICOM hearing. 4 na araw po ng productive na work ang natapos natin dito sa Kongreso. At kita-kita po tayo next week.
Isang makabuluhang linggo, sama-sama ulit, kita-kita tayo sa Lunes. Maraming salamat.